Ay, nako, daming.
Reject! So ito na nga, nag-crave ang person ng puto pero wala akong pambili kaya nag-experiment na naman ako. Nanghingi ako ng ingredients sa ate ko, sakto may tira pa siya harina at baking powder last September nung gumawa siya ng cake. At dahil tinulugan ko ang TLE namin nung high school, pala desisyon ang measurements ko. Nag-search pa ako ng recipe pero dahil duling, late ko na nalaman na 1 tablespoon pala instead of 1 cup. Dito, pinaghalo ko na sa pansala para masala ang 1 cup harina at 1 cup baking powder. Naglagay na rin ako ng 1/2 cup condensed milk at 1/2 cup evaporated milk. So, pinaghalo ko lang sila hanggang maging butter na panggawa ng hot cake. And the result is, alam nyo na. Akala ko hindi ko na siya masasalba. Di ko na nabidyohan pero nagdagdag lang ako ng 2 more cups ng harina at inubos ko ng natirang condensed milk at evaporated milk. Nalagay na din ako ng vanilla para mabawas-bawasan yung pait ng baking powder. Tada! First batch. <laughs> Second batch. At last batch, medyo maayos na siya. May lasa naman siya. Pero hindi katulad ng kinikrave ko na puto.